Kinilala ang kontribusyon ng mga civil servants sa matagumpay na selebrasyon ng one hundred twenty-fifth Philippine Civil Service Anniversary at Kalinga Convergence for Community Resilience, Empowerment, Sustainability and Transformation sa ginanap na Gabi ng Parangal sa Kalinga. Magbabalita si Iryll Sicnao.
Ang kontribusyon ng mga lingkod bayan sa Kalinga sa matagumpay na pagdiriwang ng one hundred twenty-fifth Philippine Civil Service Anniversary ay pinarangalan at kinilala sa isinagawang Gabi ng Parangal, A Night of Recognition and Solidarity sa Kalinga Sports Center. Ginawaran ng Plaque of Recognition ang lahat ng national line agencies, local government units at non-government partners na naging instrumento sa pagsasagawa ng mga serbisyo caravan, job fair, medical mission at iba pang aktibidad na ginanap sa buong lalawigan sa buong buwan ng Setyembre na nagsilbi sa daan-daang residente ng Kalinga. Binigyan din ng mga premyo at trophy ang mga nanalo sa mga sports activity at iba pang contest na idinaos upang isulong ang wellness at camaraderie sa mga empleyado ng gobyerno. Special guest si Major General Gulliver Señeres, Commander ng fifth Infantry Division ng Philippine Army, na nanawagan sa lahat ng empleyado ng gobyerno na patuloy na pagbutihin ang kanilang mga kasanayan at serbisyo para sa bayan.
To every public servant here tonight and across the region, focus on your mandate. For the true customer of government service is the Filipino people. Strive to uplift your individual skills and competencies. For self-improvement strengthens the institution you belong to. Enhance your organization, systems, and processes. For efficient institution, build a stronger nation.
Bahagi rin ng isang buwang selebrasyon ang launching ng Kalinga Convergence for Community Resilience, Empowerment, Sustainability and Transformation o K-CREST, isang inisyatiba ng one oh third Infantry Battalion na naglalayong gawing empowered, peaceful at development-ready ang mga dating conflict-affected na barangay sa Kalinga.
The K-CREST demonstrates the evolving role of the soldier, together with the P N P and other M U Ps, not only as defenders of the land but also as builders of communities. K-CREST is more than a program. It is a convergence of government, security forces, and communities. It empowers barangays, uplifts indigenous peoples, and provides a model that can be replicated across northern Luzon.
Iryll Sicnao mula sa P I A Kalinga para sa P I A News Cordillera.